Hi mga kalaki, 2 p.m. na, nandito pa rin po tayo sa Pura Tarlac. Ayan, no? Arriba Pura, ibig sabihin angat pa, Pura, Pura Tarlac mga kalaki. Napakaganda po ng pasyalan nila rito mga kalaki. At syempre, ngayon pong 2 p.m., mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Ayan po ang Pura Pasalubong Center that way. Mamaya po mamimili po tayo dyan mga kalaki. Unang araw po natin dito to sa Tarlac, probinsya ng Tarlac. Ito na po ang 4-digit lucky numbers dito po sa Greece, 2230, Canada 1825, Mexico 9926, Australia 7281, New Zealand 6439, India 7288, Philippines 1440, Thailand 2129, Taiwan 3584, Malaysia 6250, Dubai 1286, Hong Kong 7139, Singapore 2275, China 3360, Texas 1825, Israel 7296, Las Vegas 7315, Alaska 2826, Saudi 3934, at Japan 7275, Italy 3137, at Germany 2269, Korea 7258. Ayan mga kalaki, samahan niyo po ako rito sa Pura Tarlac. Bukas po pupunta naman po tayo sa Isdaan sa Gerona. Hello, good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim it.